Guys, dito na po kami sa Barangay Longbeach guys. Nakabili na po kami ng bote guys. Yun. Punta pa kami sa dulo guys. Yan guys, let's go. Maakyat kami guys ano? Sa school ng elementary. Ang kasama ko guys oh. Guys, pasok tayo guys. Buti-buti. Nice. Simbahan to guys, simbahan. Bote, bote, bote. Bote. Yan guys, may sumigaw guys. Bote sir. Eh, medyo. Yun.
Kamusta ang negosyo, boss?
Okay lang, okay lang sir.
Nice, nice ah.
Nagabalag na lang kami ngayon. Habang namimili.
Ah, maganda, maganda, maganda yan.
Ano po?
<laughs> Ito nga, okay na. Sa dagat.
Yung ba to?
Oo, ito na, anong bayad?
Ang amay na no?
Ha?
Ang mo?
Ito? Ampon.
Ambon.
Tagabay ba yan?
Ang ani.
Maranti yan, maranti. Baka makakabili ng pangosyo.
Ay, sobra pa sir, sobra pa.
Vlog, vlog, vlog.
Yan guys, nabili namin guys ng three sixty guys. Yan. Ang battery guys. Oh, okay. Thank you, thank you. three sixty guys, three sixty. Nabili namin guys yung battery. three S M.
Yan guys, yung kasama ko guys. Eh ano mo si ano? Si Kano, <laughs> shout out, shout out mo. Ay bro. <laughs> Shout out ko na kay Kano, ang may nang kailangan ko guys. Yun.
Kuya, ah, six hundred ay masukli na.
Ito. Opo.
Ay.
Thank you, salamat. Kaya tiba ng mga kaway oh.
Shit, mamay.
Kaya ginabidyohan si Dayuhan.
Oy!
Oh, kaway to kaway. Yan na.
Sayang guys.
Oh.
Sa ulo tayo.
Bye mga guys.
Pato,
Hello mga guys.
Hello mga guys. Taksin ba sa Facebook? Madla ka.
Efren Bata Reyes. Kyle.
Thank you guys. Kaya nakabili kami ng battery guys dito sa Long Beach. Barangay Long Beach. Kay sir. Yan guys, yung kasama ko guys. Yan guys. Naswerte tayo guys sa battery. Nakabili tayo ng battery guys. Pata kita naman tayo mga guys. Pupunta po kami guys sa school ng elementary. Ay. Ano tayo mga palangga. Ta. Dire. Bro. Yo. Pamakay. Nandun, nandun. Nandun mga bote. Nandun. Okay.
Ala, may vlogger.
Aroy, huli. Huli. Tapos. Huli. Buti, buti hindi na, hindi, buti hindi nakatutok. Kaya yung saging nito guys, oh. <laughs> Ang guys, oh. Yan. Nakasama ko guys. Shout out ko kay Kano. <laughs>
Ay, buti. Buti, hindi ako mabuti.
Yan na, yan. Para hindi maguyag, i-ano mo lang ang kwan, ha?
Hmm.
Yan. Sige, salamat Jet. Thank you. Paul, salamat Jet. Balik mo, may ako. Let's go guys. Bote, bote, bote. Goal. Aroy, bote. Oh, may bote ka? Iya ka sa dito, may. Guys. Oh, sila.
Kina.
Oh.
Shout out kay kano, kay Boss Monay, yari kami sa Long Beach, pamasyar.
<laughs> Pamasa lang kami guys. Lang guys.
Share lang kami dre, pamasyar.
Nandoon guys yung kalate namin ano, iniwan namin guys. Pangalawang ano na ito guys. Tara. Let's go, let's go. Diretso kami sa ano, sa dulo ng Long Beach. Yan guys. Barangay Long Beach. Yan. Mamaya tayo magvi-video, mamaya mag ano, mag-video, mag mag ano.
Dito yung pailaw eh. Yung pailaw paggabi. Naging tanggal na dito guys. Maganda dito guys paggabi. Guys, let's go. Dito na guys kami sa may hagdan. Yun. Wow. Guys, no? Guys.
Hindi ba eh, pabati deh.
Daming bahay dito. Yan guys. Aroy. Okay. Diretso. Oy.
Okay, damo tong mangga ho.
Saan?
To sa baruto ho, mangga ba na saging?
Saan?
Sa baruto ho, sa punta tong gadiyaw lang ho.
Ting gaduyaw.
Sa sa baruto ho, ang kabahoy.
Oh.
Ang gadiyaw ho.
Ay, bukan na saging. Lambat na.
Ano na siya? Ay, lambat ba na?
Oh. Yung guys, yung gaduyaw ko no guys. Saging ko no. Ang ambay ng kaibahan ko. <laughs> Lambat na to guys. Pataw. <laughs> Wow, mali.
Do do mangga hay.
Oh no.
Ay, pa man ho.
Yan guys. Wow, ang ganda dito guys. Ayan. Punta lang kayo dito guys. Ang lapit na ng puyo guys. Ang ganda guys oh. Yan yung pangulong ni Pangulong ng ginadaya ng Kuraol guys. Oh. Yan guys. Pasok tayo guys, pasok. Pasok tayo dito sa sa Dawo Little Tondo na maliit. Na maraming tao dito guys. Yan guys yung pulo guys dito sa Long Beach.
Ulo. Tignan nyo go. Tignan nyo go. <laughs> Duha ka dango ang puno.
Ayan guys. Ambay ko gid si Angko Raul may battery gid ni. Hindi gid maduyaan ni ay.
Sabi na na kita ang battery ko. Pag binakay ho. Buti city mil ah. City mil na ba ito?
Arin yan?
Oo.
Arin yan? Nagbakay ka ng bago?
Oo, ito kabago-bago ito sa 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 may dito sa sa itong bodega kan. Ginapaandar ko dito sa makina.
<laughs>
Dua kabilog.
Ay, salamat nakarating na naman dito sa bahay na ko, Raul. Ay, <laughs> pas lang.
Yang yun.
Ang isa din ah.
Unya, panganay nagkakahalog na ka.
Aw. <laughs> Ang guys, isa. Dalawa dito, dalawa.
Buyong ko ba yung ano kayo na magagamit ko yung buto. Bakit?
Ay, ini oh. Oh.
Repair.
Okay. Thank you. Guwapo. <laughs>
Eh, panay na siya.
Guwapo.